Marinig. <laughs> So, ha?
Ikaw po, kamusta ka na? Kamusta na yung pabahay mo?
Pabahay? Ayos lang. Medyo hindi pa naman siya tapos, pero hopefully, pagbalik natin galing Thailand, eh, matapos na, mabuo na. Tsaka, invite kita ha.
Pag sa vlog eh.
Isang taon na. Isang taon na rin akong nanliligaw sa'yo. Kaso, walang aamin.
Walang.
<laughs> Walang aamin ha, kahit anong mangyari. <laughs> Bakit? <laughs> Hayaan mo, hayaan mo lang sila. Basta, masaya tayo. Okay? Lapit na yung Thailand natin ah. Kompleto na ba ang mga gamit mo?
Hindi pa nga po eh.
Oo.
Bibili po sana ako mamaya. Pwede po.
Mamaya.
Samahan mo po ako.
Ah, sige. Anong bibilin mo mamaya?
Bili po ako ng maleta po.
Maleta.
Ah, kailan po yung mas malaki, ano? Sa bagay. Pangit naman kung magbibit-bit ka nun, ang laki-laki, magtatatsi ka. Sa bagay, andyan naman si Coffee eh. Ano naman, um, malaki naman yung space na ni Coffee. Sige, samahan kita.
May ibang gamit naman na
May ibang gamit naman. Pwede ba ako mag-ano? Kasi, um, di ka pa kasi nakasakay sa ano eh, sa motor kay Choco. Balak ko sanang bilhan ka rin ng helmet. May helmet ka ba?
Wala po.
Wala. Samahan mo na rin ako. Sabay na tayong bibili. Okay? Bilhan kita ng maleta. Ay, sasamahan. Bilhan kita ng helmet. Okay? Meron pa ba? Mga damit meron pa?
Meron na po.
Meron na? Di mo ba ako bibilhan? Wala akong damit ay. <laughs>
Dami-dami mo pong damit.
Ah? Gusto ko naman galing sa'yo. Okay lang, okay lang. Hindi, meron pa pala akong mga ibibigay sa'yo. Kaso andun sa sasakyan kay Coffee. Bigay ko na lang sa'yo.